So what's up mga kapurgay? So inform ko lang kayo na yung mga gustong pumunta ng Canada, so muntikan na si Kapurgay nyo na maloko sa fraud na yun. Alam nyo ba na nag-apply ako for Canada? Tapos, yung nangyari, tanggap ako sa Canada, pero yung hindi ko alam, na fraud pala yon. So, na-process na nila, hiningian nila ako ng visa. So, instead na sa company na shoulder yung ano, yung visa na yon, yung working permit na yon, ang ginagawa nila, ano, tayo yung magsushoulder, si Kapurgay niya ang magsushoulder. So parang na-alarm kami, na-alarma kami dahil doon. Gawa ng parang ba't ang bilis? Yung parang kinonfirm talaga namin, tumawag kami sa hotel sa Canada na which is yung in-applyan ko sa 4-star hotel. Nung kinonfirm na namin doon, walang pangalan na nandoon. Yung nag-process kasi sa akin, ang pangalan niya is Harry Riggs. So mag-ingat kayo sa mga ano, nakuha ko lang yun siya sa LinkedIn mga kapurgay. So mag-ingat tayo mga kapurgay sa mga pag-a-apply ng ibang bansa. Kasi yung LinkedIn kasi akala ko ano yun eh, legit talaga yun. Ngayon napasukan na ng fraud. So na-disappoint lang ako dahil doon. So parang nawalan ako ng tiwala, pero dyan din ako nanggaling, kaya naregular ko sa trabaho ko dahil yung tumatawag sa akin yung nakuha nila sa LinkedIn. So hindi pa rin tayo mawala ng pag-asa, may mga ganyan talaga sa buhay. Tuloy lang natin yung laban mga kapurgay. So mag-ingat kayo, dalawa, yung sabi kasi doon, yung sa fraud na yun, si George, nakalimutan ko yung pangalan ng isa, yung George, basta George nag-umpisa. Tapos yung si Harry Riggs. Yun yung mga scammer na yun doon sa Canada. Mismo sila doon nakabase kasi yung number kasi nila ng phone nila is +1. So ibig sabihin sa Canada yun. So nandun sila nakabase. So ingat-ingat muna tayo mga kapurgay. Awareness lang po ito sa mga nag-a-apply abroad, lalo na sa mga regular na hinahati na nila ngayon yung service charge natin sa mga casual, which is deserve naman ng mga casual, pero mahirap, mahirap din kasi yun eh. Kasi yung Mataas yung pangangailangan mo tapos biglang baba ng sahod mo, mahirap yun. So tuloy lang natin yung laban, mga kapurgay. We plan to going abroad na lang. So hindi kasalanan ng company na bumaba yung sahod natin. Tayo na lang mag-i-effort na mag-ibang bansa. Kaya ingat-ingat lang tayo. Masubukan na natin yun. So sa next video, mga kapurgay, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura, kung paano nila ginawa ang fraud na yun. Parang makakapaniwala ka talaga sa <laughs> documents na pinapakita nila sa next video ko. Kaya follow and subscribe, mga kapurgay. Tara!